Ganda umaga, kumpadre.
Doon muna kayo sa labas. May pag-uusapan lang kami. Pag nandito tayo sa opisina ko, huwag muna tayo magtatawagan ng kumpadre. Maganda mga accomplishments mo. Ang problema lang, ang iyong eligibility. Lack of formal schooling. <laughs> Alam ko hindi mo naintindihan ito. Ang ibig sabihin nito, eh kulang ka sa pinag-aralan. Grade 2 lang pala natapos mo. Alam mo, nagtataka kung paano ka naging pulis. Kung sa bagay nung araw, matapang ka lang at marunong kang humawak ng baril, pulis ka na. Lalo na kung dikit ka kay Mayor. Kahit na mawala ka sa pagkapulis, bibigyan pa rin kita ng trabaho. Magkumpare yata tayo. Kahit na hindi mo ako tinulungan ng eleksyon, magdadagdag ako ng mga basurero. At ikaw ang gagawin kong foreman. Kapatas. Kapatas ng mga basurero. Ikaw yun. O sige na, Andres. Mag-report ka na kay Hepe.